Alam nyo ba na patay ang isang tao kung wala sa kanya ang salita ng Diyos? Now kung ang isang tao ay patay sa paningin ng Diyos. Ang tanong, paano tayo magiging buhay sa paningin ng Diyos? Ang kasagutan ay alamin po natin ito gamit lamang ang salita ng Diyos. In Matthew chapter twenty-two verse thirty-two, basahin natin ito. Ako nga ang Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac, at Diyos ni Jacob. Ang Diyos ay hindi Diyos ng mga patay, kundi ng mga buhay. Amen. Sinabi ng Diyos na siya ay Diyos lamang ng mga buhay, at hindi ng mga patay. Kung titignan po natin sina Abraham, Isaac at Jacob ay patay na physically tama. Ngunit dahil nasa kanila ang salita ng Diyos at nauunawaan at sumunod sila sa salita ng Diyos, bagamat patay sila physically but sa mata ng Diyos, sila ay buhay, in spirit tama. At kung titignan din po natin, basahin natin ito. Matthew chapter eight verse twenty-two, ngunit sinabi sa kanya ni Jesus, maglingkod ka sa akin at ipaubaya mo sa mga patay ang paglilibing ng kanilang mga patay. Amen. Ito ay isang tagpo kung saan ang isa sa mga disciples ng Panginoong Jesus ay nagpaalam na kung maaari na siya ay umuwi para sa libing ng isa niyang kapamilya, ngunit ano ang sagot ng Panginoong Jesus? Sumunod ka sa akin at hayaan mo ang patay na ilibing ng kapwa niya patay. Now kung iisipin po natin physically, pwede ba yun na ang patay ay ilibing ng kapwa niya patay? Now sino ang patay na tinutukoy dito ng Panginoong Jesus? Ang mga tao na walang salita ng Diyos, physically sila ay buhay, ngunit kung walang salita siya ay patay in spirit, kaya siya ay patay sa paningin ng Diyos. Now paano tayo mabubuhay sa paningin ng Diyos? Ano ang sinasabi ng Biblia? Basahin natin ang Matthew chapter four verse four, ngunit sumagot si Jesus, nasusulat, ang tao'y hindi lamang sa tinapay nabubuhay, kundi sa bawat salitang nagmumula sa bibig ng Diyos. Amen. Sinabi na ang tao ay hindi lamang nabubuhay sa physical na tinapay or pagkain, kundi sa salita ng Diyos. Dahil kung titignan po natin sa John chapter one verses one to five, ang Diyos ay salita na nagbibigay buhay at liwanag. Amen. Gayon din naman sinabi ng Panginoong Jesus sa John chapter six verse thirty-five, sinabi ni Jesus, Ako ang tinapay na nagbibigay buhay. Ang lumalapit sa akin ay hindi na magugutom kailanman, at ang sumasampalataya sa akin ay hindi na mauuhaw kailanman. Amen. Tunay nga na ang salita ng Diyos ay nagbibigay buhay sa ating spirit, ito din ang sinasabi sa John chapter six verse sixty-three, ang Espiritu ang nagbibigay buhay, hindi ito magagawa ng tao. Ang mga salitang sinabi ko sa inyo ay Espiritong nagbibigay buhay. Amen. Through this short lesson ay nalaman po natin kung paano maging buhay sa paningin ng Diyos.
At ito ay kinakailangan natin ang kanyang banal na salita na nagbibigay buhay, at dapat na ito ay ating maunawaan, upang ating mapanampalatayaan, amen. Kaya naman para ating maunawaan ang salita ng Diyos, pag-aralan natin ito. We invited everyone for free online Bible study and theology for free. If you feel blessed through this way, you can support us by purchasing products here. Thank you.